May kanto ka pa, te?
Ano, may cellphone na tayo?
Meron na.
Nakita mo ba o hindi?
Naayos na.
Ay, nawala yan, tay. Ano sa inyo, tay?
Hindi naman nawala.
Sabi mo nawala.
Totally.
Nung nagba-vlog ka.
Hindi, na ano. Hindi, na ano yung ano ko. Nagka-virus.
Ay, ano nga pala, sabi mo pala nag-virus.
Mm. Di naman ako nag Di naman ako nagda-download ng mga kung ano-anong kabulastugan. Ewan ko bakit na virus. Napasukan lang talaga.
Ha?
one eighty-three.
Wala na?
Buka, bukas pa, ano ba yun? Mamaya gabi pa ang dating.
Wala rin kayo kanton, te?
Ubos na. one eighty-three lang tayo. Magkano pagawa mo yan, tay?
Wala.
Wow, libre. Talagang mahal na mahal ka ng mga followers mo, ha?
Hindi, anak ko ang nag-ayos.
Ah, marunong.
Mm.
Kala ko followers mo na.
Hindi.
Saan ang pwesto niya?
Bahay.
Marunong siya mag-ayos?
Estudyante pa po yun.
Eh, buti marunong.
Eh, alam mo na mga kabataan ngayon.
Ah, computer lang pala yan.
Oo.
Kasi yung sa mama ko, kala ko may pesto. Papagawa ko yung cellphone. Kala ko, papano ko na lang sa'yo.
Yung anong, ano, yung pinagtulungan nila ng kabarkada nila.
Hmm.
Kasing kabarkada nila ay I T.
Ah, oo. Ba't pamangkin ko ay hindi marunong mag-ayos?
Hmm? Pero hindi lahat ng ano nakuha nung I T.
Hindi lahat na boy.
Ay, bago na yan.
Hindi ba, luma. Dati pa rin no, na virus lang.
Pakunin mo sa yung ama.
Ay, na, naayos na.
Hmm, nagka-virus lang. Kaya uh, bumaba bigla yung mga ano ko eh. Views ko. Anim, anim po yun.
Opo. Nako, nako, nako.
Pahingi naman po ng lista.
Opo, wait lang po.
At higit sa lahat ang aking, ay kahit dito na lang. Hmm, para di na kayo maglista ng iba.
Thank, ay!
Thanks God for everything.
Thank you po.
Ah. Nothing I want.
Bye. Ayan na po. Thank you.
Thank you, thank you. And good luck. God bless everyone.
There's nothing to say today. Magkano po dito? Ah, wala bang thirty? Mindoro? Sa amin nga, mangyan pa eh. <laughs> Morning! <laughs> Oy, nakita ko naman mga beauty oh. Bati kayo sa ating mga followers oh. Oh, shout out kayo. Wala pasok pa? Wala pa? Kailan? Monday. Next Monday, no? Ito, kahit, kahit nakatalikod maganda. Pag humarap yan, mas maganda. Kaso ayaw eh. Sa side na lang, oh. <laughs> Hello, good morning everyone. Sana all safe and healthy para everyone, everybody happy. Ang beauty na masipag. Araw-araw araw-araw kong naka
Kunin ko rin nasa loob.
Oo nga. <laughs> Nasa YouTube channel kayo, sir. Mm.
Kaya nga, lumabas na nga.
Oo. Hindi, ano naman eh. Ah, malay ba nila eh, wala namang ano naman dyan eh. Wala namang ano dyan. Oo, problem. Baka may gusto, gustong batiin, sir. Mm, sa ating mga ka-netizens. At basta ang wish ko na lang po sa inyo, sa ating lahat. Sana all safe and healthy para everyone, everybody happy. Lalo na yung arwana na yon, na happy-happy talaga yon. Oh, ilang taon na yan, ma'am, na ano nyo? Ilan na pong taon? Ang tagal na, no? Ngayon ko lang yata napansin yan. Mas napansin ko pa nga yung beauty nyo kaysa <laughs> arwana nyo. <laughs> Promise, ma'am. No, no kidding, no, no.
Hindi, dati kasi dito sa Bukana yan.
Ay, kaya pala. Oo, kaya hindi ko napapansin eh. Nabili ako ng, nabili ako ng lumpia dito minsan eh. Hindi ko napapansin yun pala. Ngayon, dalawa na ang mapapansin ko, sir.
Oo.
Especially si ma'am.
Isang arwana pati.
Isang arwana. <laughs> Ah, sige po. Thank you. Good luck. God bless.
Sige, salamat.
<laughs> Salamat po.
Hindi allowed sa Pwede naman kaya lang konti lang.
Five na yung doktor ngayon.
Vlogger oh.
Limas-limas pag may time.
Vlogger oh, pwede limang libo oh.
<laughs> Ito, listahan. <laughs> Hello, madam. Oh, si ma'am, beauty, beauty. Ang ganda ng Monday ni ma'am, ah. Mukhang nadilig niya yung halaman kahapon, gawa ng ulan, ano? Ha? <laughs> Gawa ng ulan.
Dito lang ako nasa umulan.
Why? Sipon ka? Ah, ano lang yan? Hot water. Oo nga, promise. Good morning, everyone. Good morning, everyone. Everyone, every two, every three, every day. Sana all happy and safe. Diba?
Ga, meron na pala tayong ano, sampalok na malaki.
Oy, sasakyan niyo ba namang gagawin na kargahan lang ng sopa Oo, ayun, eh, pagka ganun ko, pwede nang isang balik.
Dalawang balik din kami doon eh. Naging ano? Mga ilan sa'yo? Dalawa? Tatlo muna. Tatlo na.
Ay, ay. Magandang morning. Ng Monday morning, maulang morning sa ating lahat. Sana all safe and healthy para everyone, everybody happy. Wala na kengkong?
Meron pa dyan, kuya.
Mm-hmm.
Guys, magkano nakabili nito?
Abo, yan ang mga sagot. Yan ang mga sagot ni Ace. Pangmalakasan, ano sir?
Ah.
Ayan si Ace, bibigay lahat ng best. Kaya nga Ace, best.
Hindi ka nagdagdag na mas dilaw. Ano may dilaw pa naman.
Sabi ko may dilaw.
Mayroon pa naman. O, paubos mo na yan. Lunes mo na yan.
Ba maagang dalawang couple.
Maaga kami nakaano eh.
Mm. Ah, hindi kayo nagkadiwa?
Hindi, nung ano sa biyernes, ay nung Sabado nagkadiwa.
Ah, kaya. Okay. Ride safe, brother. And madam.
Te, si Kati.
Tikati, ah, kamutin mo. Makati ba?
Kati! Bicycle mo. Kapatid si ate ulit. Nasa Paris.
Passenger. Tikati, passenger. Over there.
May kukunin ba siya?
Akin to.
Sige, kunin mo muna sige.
Ma'am, pake. Yung maliit lang. Thank you.
Sa labas ko binili. Yan?
Kaya halo-halo yan, te.
Halo pala.
<laughs> Ayan, si Ace, mahilig sa sago. Pag-ahalata ng <laughs> nataas tuloy yung kilay ni Ma'am ni Ma'am Car. Di ba alin tumaas kalat? Isa lang naman Ace eh.
Nagugutom na naman ang kuya ko.
Pag isa pa lang tumaas, hindi galit yan. Masaya yan.
Pag dalawang kilo na, sigurado na.
Ayun, galit na yun. <laughs>
Hari ka, habulin kita ng pamalo.
Yan.
Kala ko
Eh.
Nire, rayo-rayo maka na naman.
habo, kala ko habulin ng ano eh.
Hahabulin ng pagmamahal, ano.
fifty lang.
Meron na. Ito may kukunin lang ako.
Oo, si Ate Kati, kinuha lang yung tricycle.
Yan. Ay.
Ito may kukunin lang ako. Ipagbibigyan pa kasi ako.
Habulin ng pagmamahal.
At may kasamang hagod ng pagmamahal. Ay.
Sa babuyan.
Bakit?
Eh, iniwan ko kasi.
Ay.
Sige, kukunin ko lang yun.
Ay.
Aba, ako ito nagamit mo. Magkano singkamas?
Leo, thank you.
May miswa kayo? Miswa wala. Peng lalagyan.
I miss you.
Magkano kamatis niyo, be?
Kamatis,
O, bumaba, ano? Bukas yan, bababa yan. Ilagay mo dito sa baba. Mas bababa natin.
Pahinging lagayan. Plastic na lang, te.
Ako rin, ma'am, please. Opo, dapat. Thank you.
Wala na doon, talong. Kulang yan. Mahalo-halo na nila yung maliit.
Ang daming durog-durog na, no? Nagkakandabulok na naman. Ito, babagsak na naman ang presyo nito. Uh, panay na ulan eh. Nag Hanggang sa itapon na naman nila dyan sa highway.
Maganda. Kaya nga.
Di ba nung nakarang taon, pinagtatapon na lang doon sa highway? Sa parting,
Eh, sobra naman kasi sila mag, ano, presyo.
eh, ang ano na nila, bawi-bawi lang daw. Yung nakarang ano, binabawi nila. Na hindi naman dapat ganun. Sa akin lang naman yun.
Sa aking opinion.
Oo. Mm-hmm. Kung ano man ang kanila, eh, nasa kanila yun. Personal ano nila yun, eh, opinion.
Kaya nga sila lang ang nagtrabaho.
Oo.
Kahit ang kuha nila yung fifty pesos, ibebenta nila ng ano yan.
Wala ka lang si Charon.
Ayoko naman.
Wala na yung si Charon mo.
May tinawag niya yata Oo naman talaga.
Ganun lang ang buhay.
Maganda.
Now it's time to wake up.
Malay ko, palakarin mo yung baboy mo.
Kamatis.
Akin na, Carl.
Yes, ma'am.
Hindi ba? Hintay ko lang.
<laughs>
Nandito pa sa loob. Thank you, thank you. Sila? Thank you. Hirap magsolo eh. Yung ano ko, wala na, kompleto na ako, no? Thank you very much. Bahala ka na.
Now it's time.
two fifty-nine.
Ay, malaki.
Labuyo.
Yes po. Ang labuyo. Huwag mong ibubuyo. Ganda ng kalamansi.
Magkano kilo sa gabi, guys? Excuse po ako, Mister Vlogger.
Yeah. Yes.
Kailan? Ah, ah, ah.
You're, you're welcome. You're welcome, Rotonda.
Magkano kilo?
When I love you forever.